Pili, alin pipiliin ang baby? Pili ka na. Ay, piliin mo yung malaki. Malaki piliin mo. Ano pipiliin? Ay! Wrong, wrong. Dapat oh, yung... dilaw ko piliin mo. Dali, dilaw. Piliin mo yung dilaw. Ay! Okay. Tama na. <laughs> oh, jiggy jiggy. Oh, pili. Pili ah, dilaw piliin ah. Marunong ka ba dilaw? Oy! Oy! Gali! Gali-gali!